Ang isa sa napakahalagang halaman na medicinal sa ating garden ay ang tawag ay Lantana camara o ito'y tinatawag na kantutay sa Tagalog. Lantana camara.
Tatlo kulay mo.
Ito'y napakahusay sapagkat ang nilagang dahon nito, bulaklak o pwedeng samahan ng ugat, ay magandang inumin ng taong may trangkaso at ipangligo. Bukod pa sa iinumin, ipangliligo. Alam nyo ay kwan, pag nagkaroon ng pandemic, automatic na yung trangkaso ngayon. Hindi na maiiwasan yan. <laughs> Ay napakahusay nito na pangligo at inumin. Na kapag may mga measles, yung mga bulutong tubig, chicken pox,
Para against the lighting.
ito yung inililigo, inihahaplas. At ang isang maganda nito ay napakaganda sa mga problema sa bituka. Ang paraan pwedeng instant. Pwedeng kumuha kayo ng dahon, lagyan ng kaunting asin at nguyain at lunukin ng unti-unti. Sige, mami.
Alin ang kakainin ko?
Ang magandang paraan, pinakamabilis, kung kailangan na ninyo at emergency, ay kukuha lamang kayo ng dahon, maging mura o mature, at inyong lalagyan ng kaunting asin at ngunguyain ng wag mabilis. Ang purpose ay para unti-unti ding ma-release yung juice at na laging makuan yung lalamunan.
Lasang bayabas.
Maganda ito sa napapaos, mga tonsillitis, mga problema sa lalamunan. At siyempre, napakaganda rito hanggang tiyan, mga problema natin sa tiyan. Kahit na bloating, mga excess gas, ay nakakuha nitong Lantana camara.
Hinugasan ko siya kasi medyo siya kapitin ng alikabok.
Oh, kaya siya ay, oh,
Hindi katulad nung mga okra, hindi ganong kinakapitan. Hinugasan ko. At alam niyo, ang lasa niya,
ano lasa?
malapit kasi sa bayabas, eh, parang hinog na bayabas. Ang sarap.
Parang hinog na bayabas pala. <laughs>
Dami kasi meron siyang, parang masarap eh. Kasi, oo, kaya ito kayang, itong dahon talaga ang, hindi mapait.
Eh, hindi mapait, ano?
Yun lang amoy niya, parang meron nga talagang amoy na masangsang. Pero ang lasa niya, hindi gaano mapakla eh.
At alam ba niyo pag masakit ang ulo, ito ay dinadarang sa langis at itinatapal diyan sa sentido o sa noo.
Sarap.
Kakatanggal ng sakit ng ulo.
Ito kayang bulaklak.
Sa may problemang namamaho ang paa, didikdikin ninyo yan, bibili kayo ng buta, yung pang sinusuot sa putikan, at yung katas na may kaunting tubig ilalagay ninyo doon para laging basa yung inyong paa, sapagkat ito may anti-fungal, antibacterial.
Maganda rin.
Napakahusay ng dahon nito. Mayroon siyang amoy na amoy gamot.
Meron siya. Pero yung lasa niya ay masarap sa akin eh. Meron tamis. Kaya maganda po ito sa may sore throat, na antibacterial yung mga gilagid natin na mayroong sugat. Maganda po ito.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.